Isinusulong ni Senator Lito Lapid ang pagkakaroon ng mga tamang ulat at awareness para sa biktima ng mga drug overdose sa bansa. Inihain ni Lapid ang Senate Bill No. 1498 na naglalayon na lumikha ng Drug Overdose Reporting and Awareness System kung saan inaatasan ng kalihim ng kagawaran ng kalusugan na mag-publish bi-annually ng mga bilang ng mga drug overdose at ng mga nasawi dito. Naniniwala kasi ang senador na sakaling makakalap ng impormasyon, magiging basehan ito upang makabuo ng formula o pag-aaral para maiwasan ang drug overdose. Ayon kay Lapid, aksidente man o sinasadya ang drug overdose, naniniwala ang mambabatas na kaya pang agapan ang side effect nito at ang peligro sa buhay na maaaring idulot nga ng drug overdose. Aniya, mahalaga makapagbigay lamang ang mga responsableng sangay ng gobyerno gaya ng DOH ng mga importanteng impormasyon gaya ng emergency services na pwedeng gawin sa mga makakaranas ng drug overdose. Babala ni Lapid na ang drug overdose ay hindi dapat ipagsawalang bahala dahil may ilan na rin tayong mga kababayan na pumanaw dahil dito kaya nararapat lamang na isulong ang kaalaman sa issue. Dagdag pa ni Lapid na ang mga makakalap na impormasyon ay base pa rin sa ipinatutupad na Republic Act No. 10172 o ang Data Privacy Act of 2012. Aniya ng senador, mahalaga na makita ng publiko ang datos kaugnay nito at ano ang pwede nilang gawin sakaling sila o ang mahal nila sa buhay ay makaranas ng drug overdose dahil ang pagbibigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan ay malakas na sandata para maprotektahan sa masamang epekto ng drug overdose. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.